So ayan guys, ngayon po ay araw po ng Sabado. Ayan. Ngayon nandito po tayo ngayon sa Cavite, no? Sa parting Imus at saka Bacoor, yung boundary ng Imus saka Bacoor. No, mayroon tayong dadalawin dito na isang antingero. Ayan, at tama-tama, no, napasyal tayo rito ngayon, araw ng Sabado. So, bibisitahin natin yung ating isang utol na antingero dito sa Bacoor, Cavite. Ayan, napuntahan ko na to dati. Ayan, mga siguro mga matagal-tagal na rin, mga ilang buwan na rin nakakalipas. Ayan, napuntahan ko na to dati. Tapos sabi niya sa akin, marami pang ano, marami ako ipapakita ng mga agimat. Alam niyo naman ho, pag sinabing Cavite talaga, eh, nandito talaga yung mga matitigas na mga antingero sa lugar na to pag sinabing Cavite. About sa mga anting-anting o mga agimat. So ayan, kaya papasyalan natin to ngayon. Itong isang utol natin sa Haring Bakal. Yan. At saka ano na po ito, ano siya, no, yung authorized na rin siya na blessor ng HB Bakasi Anti-Crime Haring Bakal. So ayan po yung pupuntahan natin ngayon dito sa Bacoor. At ito'y maraming ano, marami itong mga tinatago, mga anting-anting. Papasyalan natin dito ngayon. Pagka sinabi po kasing Cavite, talagang nandito po talaga yung mga antingero na marami sa Cavite. Kaya talagang ano, hindi po sayang yung ano, hindi po masasayang yung pagpunta ko po rito sa lugar na to. Sapagkat itong pupuntahan ko, eh marami siyang maipapakita ng mga mutya. Mutya at saka mga anting-anting kung ano man ang meron siya na ipapakita sa atin. Isa rin pong blessor ng Haring Bakal. Shout out sa mga ano, no, sa mga kautulan, mga Haring Bakal. Lalo na po rito sa Cavite. Marami pong mga haring bakal po rito na dito sa lugar na to. Yan, Bacoor, Imus, yan. Halos lahat po ng parteng Cavite, marami po rito mga antingero. Mga kautulan. Yan. So ayan, shout out sa mga kautol ng mga haring bakal dito po sa Cavite. Medyo exciting lang po tayo, no, sapagkat napasyal na naman tayo rito sa Cavite. So, makakapag madadalaw natin isang utol dito na isa pong blessor na rin ng HB Bakasi. Haring Bakal, yung anti-crime. Kaya, ayan. So ayan, kaya hindi na rin masasayang yung punta ko po rito. Sana ano, sana masulit yung ipapakita niya sa atin. Yan, kasi medyo ano po ito, medyo malayo. Talagang sadyain. Sana sulit. Ayan. So abangan nyo po yung ano, aking pong pagpunta po sa kanya. Kung ano pong mapapakita niya ng mga agimat.
Hapon sa lahat ng mga haring bakal. Nandito ko, may pumuntang utol dito. Gustong magtanong kung mayroon siya ipapakita kahit konti. Sabi ko, mayroon naman.
Lang. Oo.
Konti lang. Sabi ko, mayroon naman. Ito naman ang gamit na nakuha ko na iningi ko lang na walang mga bayad. Ang araw saka ang bituin. Pakita mo, tol. Pakita mo sa camera.
Ayun, oh.
Bituin. Araw. Saka bituin.
Kakaiba, no?
Mapagpalad ito ay hindi gawang Quiapo, hindi gawang, hindi ko rin alam kung hindi gawa itong Batangas. Eh, iba karakting eh. Iba karakting nung aking gamit eh. Isa sa mga bagong ginagawa. Ito. Tingnan mo naman itsura nito. Sa itsura ng aking
Kakaiba yan, tol, ah.
iba ang gamit. Ito, bakal na ito. Oh. Tinatago-tago ko lang kung ano man din ang mga binibigay nila sa akin. Ah, para mas naganda na ako dito pag ako naghahanap buhay.
Ah, yan. Panghanap
Hanap buhay. Saka ito sa gabi. Kumbaga, mga kwan ko sila sa katawan, kasama ko sila sa pang-araw-araw. Pang-ubaga tatawag kong pang-alina. Ito naman ang ginawa ko. Ang nakalagay naman dito ay shell na bato para tatlong uri.
Ayan.
Ayan, simple lang ang pagkagawa ko. Hindi ko to minagpapakita lang kung kanino-kanino. Simple lang talaga ang gusto ko. Ang laman naman nito, tatlong power ang kakayahan nito. Hindi ko lang kasi mahanap yung nakalagay ko dito na mutya sa lupa. Marami na akong binagbigyan yan. Eh, hindi ko lang mahanap sa lagayan ko kung saan ko nalagay yung mutya ng lupa ko. Meron pa sana ako noon. Hindi ko alam kung sino ko. Meron kasing humingi uli sa akin ng mutya ng lupa. Hindi ko pa masasabi dahil hindi ko man nagagamit yung mutya ng lupa eh. Basta nakatago lang, meron pa ako dyan. Saka ito, mutya na. Nakalagay naman dito ay mutya sa tubig, saka yung mutya ng kawayan na naging bato. Yung kawayan talagang malaki. Ngayon, humingi man ako sa mga kautol ko, pati mayroon na tong ibang sangkap, mga pangontra na rin. Hindi ko na rin sasabihin ko para saan pa yon, para maraming kakayanan. Hindi ko naman sinasabi na subukan ng iba. Hindi ko pinapasubukan itong mga gamit ko. Para sa totoo, marami nang sumubok ng gamit ko. Nakikita ko naman ang mga gawa ko kung yan ba ay hindi tunay o tunay. Dahil marami na rin sumusubok ng mga gamit ko. Hindi ko na lang sasabihin pa kung sino-sino ang nakakuha. Tulad dito, sinabi ko nga, pag ako gumagawa ng mga gamit ko, halos mga pulbura ng baril, kinukuha ko. Yung mga hindi pumuputok. Kung mga nag-aantingero kayo, isa lang ang masabi ko, kumuha kayo ng pulbura yung hindi pumutok, ilagay nyo sa bote yung pag-aalagaan nyo. Kahit anong mga pulbura, kung sinasabing 45, 38, shotgun, BB Armalite, ning shotgun, kung ano-anong mga bala o ano-anong mga matataas na kaliber na baril. Pwede nyo kunin ng pulbura, pag-alo-aloin nyo yun, ilagay nyo dito sa bote. Ngayon, lagyan nyo ng langis. Yung langis na alam nyong matutulungan kayo. Ang lagay naman itong langis na ito, one eye lang, na isang mata, isang bibig. Ako ang naglangis, kinarga ko, siya suot-suot ko. Kaya kung subukan man ng tao ito, hindi ko sasabihin na kaya nilang basagin para kaya ko rin hindi paputukin ng baril. Kung tutuusin, hindi ko naman nasusubukan pa para mga ibang tao sinubukan ng mga gamit ko. Doon ko na lang pinapakita na may kakayanin din pala ang sadya kong pagkatao. Hindi ko lang minamadali, hindi ko pinagmamalaki ang mga gamit ko. Simple lang gusto kong gumamit. Hindi ko kailangan pantang pan pa kung ano-ano sa ibang tao. Ako, simple lang, sa totoo lang, mayroon pa ako dito. Maraming salamat din pala sa... Ito yung mutya na tubig ko. Maliliit lang yan.
Ay, mo dyan ng tubig.
Hindi ko masasabi sa inyo bakit ako mayroon ganito. Para puno to dati. Ngayon, pinag-iingi, pinagbabaon sa tubig, pinagbabaon sa katawan. Kailangan bumaon ito, hindi matanda. Bata pa dapat ang bumaon. Kung matanda na, baka hindi na rin kayanin ng mutya ng tubig na pumasok sa kanila dahil marami na nagawang kasalanan yun eh. Kailangan bata pa, marami pang mga pagsubok. Ito naman sinasabi kong salason. Yan.
Sa lason.
Salason.
Anong tawag dyan?
Ito ang tawas tapol na tawag ko.
Tawas.
Siya mo kukunin eh, sinubukan ko na rin naman to. Ito, marami na akong mga baon niya sa katawan. Kaya alam ko kung paano ako gumawa ng mga gamit ko. Ito naman, maraming salamat naman sa brad ko, yung utol na nagkita kami sa Kalaw. Binigyan niya ako ng bato ni Kristo galing sa Jerusalem. Binigyan niya naman ako. Ginagamit ko lang pang sarili. Meron man ako natabi, mga binagbabad ko na sa langis. Para lang sa taong sino man ang pwedeng gumamit, pagbibigyan ko lang. Salin-salin lang, yung langis lang, konti-konti lang. Hindi naman pangkalahatan na ibibigay ko sa kanila dahil hindi ko ibibigay itong mga laman nito. Ipangarga ko lang to sa mga kaya nangangailangan. Pwede ko itong ibaon sa katawan para hindi pwede. Dahil hindi ko kaya ang power ng karga nun. Ikaw pa naman yung bato ni Kristo, ibabaon mo dito sa katawan mo. Ikaw na ibig sabihin niyang pinakamatibay, ibig sabihin wala ka ng katapusan. Kaya kailangan huwag mong ibabaon.
Eh, ano lang ang gamit dapat niyan?
Kailangan panggamutan lang, pangkontra mo sa lahat ng bagay na elemento.
Panggamutan.
Tulad ng tong mga lamang lupa, or sabihin natin mga aswang, kinakatakutan din yung bato ni Kristo dahil yan ay pinagluhudan eh. Nasisilaw sila eh. Yun ang napakagandang halimbawa sa mga nagagamit. Sa totoo lang, hindi ako magpapasubok ng mga gamit ko. Kung gusto niyo subukan, isa lang ang salita ko, dasalan niyo muna ang gamit ko so bago niyo subukan. Tulad nito, mayroon naman akong mga nagawang gamit, hindi ko na sasabihin, no, subok na nila para hindi ko ipagmamalaki yung mga bagay na nasubok nila. Salamat pa rin kahit paano nakikita ko. Mayroon akong ipapakita yung mga salita na gustong makita ng mga utol kung ano raw ang kinarga ko dun sa mga ginamit ko sa kanila.
Gusto ko lang ipakita para hindi natin babasahin. Sana kung sino man ang makakatingin ng mayroon ako, salamat. Hindi ko ito babasahin. Gusto ko lang ipakita sa tao kung ano yung mga pinaglagay ko sa mga ginagawa ko, sa mga bote, garaba o ano man mga bagay. Linalagay ko doon lahat. Sabihin natin 12 na kakayanan. Iba-ibang kakayanan ng Haring Bakal. Para sa Haring Bakal ito. Eh, yung ginawa ko, so, sinusubukan nila, di ako'y tao lang naman ako, eh. Hindi naman ako gumagawa ng biro para sa kanila eh. Yun lang naman. Mamaya-maya pala, babiyahe ako, pupunta ako ng Ternate. Pupunta ako sa mga utol kong Haring Bakal. Maraming salamat sa inyo mga Haring Bakal. Antay tayo, mag-aantay lang konting oras lang itong pagbibideo natin. May papakita na akong konting mga gusto nilang makita ng mga utol.